Ang simula ng Honda Cars. Sa isang maliit na bayan sa Japan, isinilang ang ideya ng isang tatak na bibihag sa daigdig ng pagmamaneho. Honda, ang pangalan na kumakatawan sa kalidad, inobasyon at husay. Ang kwento ay nagsimula noong nineteen forty-six nang itinaguyod ni Soichiro Honda ang Honda Technical Research Institute. Ang simpleng hangarin niya ay makabuo ng mga demotor na bike na ginagamit ang surplus na mga makina ng Hapon na eroplano. Nagtagumpay si Honda sa kanyang unang layunin at ito ang nagsilbing simula ng Honda Motor Co. Limited noong nineteen forty-eight. Sa tulong ng kanyang kasosyo na si Takeo Fujisawa, nagsimula silang makabuo ng sariling mga motor. Noong nineteen sixty-three, isinilang ang unang kotse ng Honda, ang T three sixty Mini Pickup Truck. Sinundan ito ng S five hundred Sports Car. Ang mga modelo na ito ang nagpatunay na ang Honda ay hindi lamang pambihirang motorista, kundi isang tunay na alagad ng pagmamaneho. Ang Honda Civic, na unang inilabas noong nineteen seventy-two, ang naging sandata ng Honda para sa internasyonal na merkado. Inilunsad ito bilang isang compact na kotse na may mataas na fuel efficiency at mababang emission. Ang makabagong teknolohiya ng Honda sa paggawa ng mga kotse ay nagpatunay na ang mga ito ay hindi lamang pampamilya at pang-araw-araw na paggamit, kundi maaari rin sa mga karera. Noong nineteen eighty-two, ang Honda ay nagsimula ng produksyon sa Amerika na nagpatunay na ang Honda ay hindi na lamang isang lokal na tatak. Ang Honda ay naging isang pandaigdigang pangalan. Ang Honda Accord, na unang inilabas noong nineteen eighty-six, ang naging sagot ng Honda sa pangangailangan ng mga mamimili para sa isang mas malaking kotse. Ang Ng kahusayan, kalidad at kasiyahan sa mga mamimili. Sa bawat modelo ng kotse na ginagawa ng Honda, makikita mo ang kanilang dedikasyon sa inobasyon at kalidad. Ang Honda ay patuloy na nag-aalay ng mga kotse na nagbibigay ng higit na value sa mga mamimili. Ang Honda ay hindi lamang isang tatak ng kotse. Ito ay isang simbolo ng kalidad, inobasyon at pagiging matibay. Ang Honda ay patuloy na nagpapakita ng kanilang dedikasyon sa pagbibigay ng mga kotse na nagtatagal. Ang Honda ay patuloy na nagbibigay ng kasiyahan sa bawat pagmamaneho. Ang Honda ay nagbibigay ng bawat kotse na may mga teknolohiyang nagbibigay ng comfort, seguridad at kalidad. Ang Honda ay hindi lamang isang tatak, ito ay isang kultura. Ang Honda ay nagbibigay ng isang karanasan na hindi mo maaaring makuha sa ibang tatak. Sa darating na mga taon, ang Honda ay magpapatuloy na magbigay ng mga bagong modelo na magpapakita ng kanilang dedikasyon sa inobasyon at kalidad. Ang Honda ay patuloy na magpapakita ng kanilang kahalagahan sa industriya ng automotive. Ang Honda ay patuloy na magbibigay ng mga kotse na nagbibigay ng kahusayan sa bawat pagmamaneho. Sa bawat Honda car na ginagawa, ang pangako ng kalidad, inobasyon at kahusayan ay nakaukit. Ang Honda, ang tatak na patuloy na nagbibigay ng bawat pangangailangan at kagustuhan mo sa pagmamaneho. Kaya kung ikaw ay naghahanap ng isang kotse na magbibigay sa iyo ng kalidad, kahusayan, at kasiyahan sa bawat pagmamaneho, Honda ang sagot. Ang Honda, ang tatak na patuloy na nagpapakita ng kanilang dedikasyon sa inobasyon, kalidad at husay. Ang Honda, ang tatak na patuloy na nagbibigay ng bawat pangangailangan at kagustuhan mo sa pagmamaneho. Honda, ang simula ng isang bagong kabanata sa iyong buhay sa pagmamaneho. Honda, ang tatak na nagbibigay ng kahusayan sa bawat pagmamaneho.